Sa bawat sulok ng ating bayan, may mga kwentong hindi isinulat sa libro. Mga lihim na binubulong ng hangin. Mga alingawngaw ng nakaraan na patuloy na bumabalik. Ito ang Hiwaga at Lagim. Makinig ka bago pa mahuli ang lahat. Ang ikikwento natin ngayon ay isang tunay na pangyayari ng isa sa ating mga tagapakinig na itatago natin sa pangalang Mark. Magandang gabi po. Tawagin niya na lang akong Mark. Gusto ko lang ibahagi ang isang karanasan ko. Isang gabing hindi ko makakalimutang karanasan ko sa probinsya. Isang gabi ng kabataan, isang maling desisyon, at isang bangungot na nagmula sa lugar na dapat ay tahimik. Ang sementeryo. Niyaya ko ang aking kaibigan na si Jay na mag-inuman. Walang masyadong mapuntahan, kaya naisipan ko, doon kami sa loob ng sementeryo para maiba naman ang experience. At isa pa, malamig ang hangin sa gabi, lalo na sa labas, at wala pang istorbo. Sa probinsya, hindi naman uso ang gate at mga security guard. Hindi ko alam kung ano na lang ang pumasok sa isip ko at bakit ko naisipan na sa sementeryo kami mag-inom ni Jay. Nasa tabi naman ng kalsada ang sementeryo kaya kung iisipin mo, hindi naman nakakatakot. At di naman kalayuan ang bahay ng tiyahin ko roon. Sa umpisa, masaya, tawanan, kwentuhan, at syempre alak. Pero nang tumagal, doon ko naranasan ang hindi ko malilimutan pangyayari sa tanan ng aking buhay. Akala ng iba, gawa-gawa ko lang. Pero sa tuwing ipipikit ko ang mga mata ko, naalala ko pa rin at natatakot pa rin ako. Kaya hanggang ngayon, takot pa rin ako sa dilim. Natutulog ako sa gabi na bukas pa rin ang ilaw. Nung gabing iyon, ako mismo ang nag-iya. Sabi ko sa tropa kong si Jay, "Pare, sa sementeryo tayo mag-inuman. Doon walang istorbo, tahimik pa." Natawa si Jay, kala niya nagbibiro ako. Pero sanay na siya sa mga kabaliwan ko. At dahil wala rin kaming mapuntahan, pumayag siya. "Sige na nga," sabi niya, "pero sagot mo ang unang bote." Tumawa ako. "Deal," sabi ko. Kaya't naglakad kami, dala ang dalawang bote ng gin at ilang pulutang boy bawang, mani, at syempre, lakas ng loob na baka mamaya kami paglaro ng mga kaluluwa.
Pagdating namin sa sementeryo, tahimik na tahimik. Ang mga nitso, nakahilera na parang bantay sa dilim. May iilang kandila pang naiiwan mula sa huling libing na araw na iyon. Bahagyang kumikislap, parang hindi pa tuluyang nauupos. Isang kandila at liwanag ng kakaunting pagsilip ng buwan ang tangi naming liwanag. Umupo kami ni Jay sa isang malapad na lapida. Doon namin inilapag ang dala naming bote at pulutan. Sabi ko, "Pare, cheers tayo sa mga bagong alaala." Sabay taas ng baso. Pero syempre, di maiwasang banggitin ang salitang tabi-tabi po. Natawa si Jay. "Loko ka, Mark. Sa dami ng pwede nating puntahan, dito pa talaga. Ang kulit mo." Ngumiti lang ako. Dito kasi, walang istorbo. Para tayong may sariling mundo. Nagtagay kami. Pero habang lumalamig ang hangin at humahaba ang mga anino ng krus sa paligid, bigla kong naramdaman na parang bang hindi lang kami ang nandoon. Para bang may iba pang nakatingin, nakikinig, tahimik lang, naghihintay. Habang umiikot ang tagay, nagsimula kami ang magkwentuhan ni Jay ng mga kalokohan noong high school. Yung tipong binabalikan namin kung paano kami muntik mahuli ng guro habang nagpupusoy sa likod ng classroom. "Tandaan mo pare," sabi ni Jay habang natatawa. "Kung hindi dahil sa bilis mong magtago ng baraha, suspended na tayo noon." Tawa ako ng tawa. Eh kung hindi ka rin marunong mag-poker face, malamang nahuli na rin tayo. Nagpatuloy pa ang kwentuhan namin. Puro biro, tawanan, hanggang sa halos makalimutan naming lumalalim na ang gabi. Maya-maya, sandali ako napatingin sa paligid. At doon ko lang muling naramdaman ang katahimikan. Para bang bawat halakhak namin ay kumakapit sa hangin. Tapos biglang napuputol na parang ayaw ng sementeryo na maging masaya kami. Habang nagtatawanan pa kami ni Jay, bigla akong napatigil. May narinig akong kaluskos sa gawing kanan, mahina lang. Parang dahon na natatapakan. Napatingin din si Jay. Pero wala kaming nakita. Tapos sabi niya, "Siguro pusa lang yan pare. Ang daming pusakal dito sa sementeryo, di ba?" Tumawa ako, pilit, para hindi mahalata na kinilabutan ako.
Pero sa loob-loob ko, parang iba. Kasi kung pusa lang, bakit parang mabigat yung yabag? At bakit parang ang lapit-lapit pero wala namang lumalabas kahit anino? Nagkatinginan kami ni Jay. Sandali kaming natahimik. Tapos sinundan na lang ulit ng biro. Pero ramdam ko, pareho kaming nagduda. Nagpatuloy kami sa aming inuman. Habang nagtatawanan at umiikot ang tagay namin ni Jay, bigla siyang napatigil. "Pare, naririnig mo ba ulit yon?" Tanong niya habang nakatitig sa gilid ng isang lumang lapida. Tahimik ako sandali. Sa dami ng tawanan at kalokohan kanina, ngayon lang parang nanlamig ang paligid. At kahit na marami-rami na rin ako natagay, biglang nawala dahil sa kaba. May marahang tunog na parang may kumakaskas ng bato sa sementeryo. "Baka pusa lang ulit," sabi ko. Pilit na tawa, sabay tagay ulit. Pero kahit sa bawat lagok ng alak, ramdam ko yung unti-unting pagbigat ng hangin. Parang may nakatingin sa amin mula sa dilim. Akala ko kanina, ako lang ang kinakabahan. Pero biglang tinigil ni Jay yung gitna ng kwento niya. "Pare, hindi yun pusa, pakinggan mo." Tahimik kami pareho. Sa malayo, may mahinang tunog na yabag. Parang mabigat na paa na dumadaan sa pagitan ng mga lapida. Lumalakas ang tunog. Pero ang nakakakilabot, wala kaming nakikitang tao. Wala ring flashlight o anino. Sobrang dilim. "May tao ba rito?" Sigaw ni Jay. Pero wala. Tanging hampas ng malamig na hangin lang ang sumagot. Doon ko naramdaman na hindi lang kami basta nagpapaloko ng alak. May kasama talaga kami. Hindi pa rin kami gumagalaw. Tahimik. Tapos bigla na lang, parang may hangin na dumadaan sa likod namin. Pero hindi basta hangin. Malamig. Parang nagyeyelong kamay na dumampi sa batok ko. Napalingon si Jay. "Mark, naramdaman mo rin?" Tanong niya, nanginginig ang boses. Tumango lang ako. Kasi paano ko ipapaliwanag na sabay naming nararamdaman yon? Pero wala namang puno o kahit anong bagay na pwedeng pagmulan ng ihip.
At mas lalo kaming kinilabutan nang marinig namin yung mahinang bulong. Hindi malinaw, pero parang mga babaeng nagdadasal sa hindi maintindihang salita. Diretso mula sa pagitan ng mga puntod. Napatingin kami sa isa't isa ni Jay. Parehong hindi makagalaw. Ang bulong na kanina ay mahina, ngayon parang lumalapit. Halos pabulong lang. Pero malinaw na malinaw na sa tenga namin. Naramdaman kong nanlamig ang kamay ko. Pero hindi ko alam kung dahil sa takot o dahil talagang may kakaibang presensya sa paligid. Si Jay, pilit pang nagbiro. "Pre, baka caretaker lang yan." Pero halata sa tinig niya, nanginginig siya. At doon ko napansin, wala namang ilaw, wala namang tao. Pero may anino sa malayong puntod. Nakatayo lang, hindi gumagalaw, hindi rin humihinga. Hindi ko na kaya. Napako ang tingin ko sa aninong yon. Una, akala ko baka puno lang o krus ng puntod na natatamaan ng liwanag ng buwan. Pero unti-unti, parang gumalaw. Hindi normal na galaw. Hindi naglalakad. Parang dumudulas lang. Dahan-dahan, papalapit sa direksyon namin. "Jay," mahina akong bulong. Halos hindi lumabas ang boses ko. "Nakikita mo ba?" Tahimik siya. At nang tumingin ako sa kanya, nakita kong nakatitig na rin siya doon. Lalong kumislap ang mata niya sa takot. "Pre, hindi yan tao." Halos pabulong pero malinaw niyang sinabi. Parang lumulutang lang ang nilalang na yon. Kahit gumagalaw siya papalapit, wala kaming naririnig na yapak. Ni kaluskos man lang ng damo o tuyong dahon. Sa sementeryo, kahit simpleng hakbang lang, tiyak marinig mo ang kaluskos. Pero ito, wala. Tahimik. Parang hangin na may hugis. Si Jay, halos hindi na humihinga. Nakapikit-pikit siya. Parang nagdadasal na sana hindi totoo ang nakikita namin. Ako naman, hindi ko alam kung tatakbo ba ako o magtatago. Pero isang bagay ang sinisigurado ko, hindi kami nagkakamali. May ibang bagay sa sementeryo na hindi dapat naroon at papalapit ito sa amin.
Habang papalapit siya, unti-unti kong nakikita ang anino niya. Mahaba ang buhok, abot hanggang dibdib, nakalugay, at parang natatakpan ng kalahati ng mukha. Ang suot niya ay parang puting bestida, pero hindi yon malinis. May mga bahid ng putik at may mga lamat na parang kinagat ng panahon. Sa ilalim ng ilaw ng buwan, hindi malinaw kung kulay tao ba ang balat niya o anino lang ng gabi. Tumigil sa pagitan ng dalawang lapida at doon ko napansin ang kakaiba. Hindi gumagalaw ang kanyang dibdib. Hindi siya humihinga. Si Jay napabulong sa tenga ko. "Mark, ano ba talaga yan?" Hindi ko siya nasagot. Dahil sa sandaling iyon, sigurado na akong hindi ito ordinaryong babae. Bigla siyang tumigil. Dahan-dahan niyang inangat ang ulo at doon ko unang nasilayan ang kanyang mukha. Maputla, walang buhay. At ang mga mata niya, madilim, para bang butas lang. Wala kang makitang puti o itim. Para siyang nakatingin pero sabay na wala ring direksyon. "Mark, nakatingin sa atin!" Sigaw ni Jay, sabay hawak ng braso ko. At oo, doon ko naramdaman. Kahit malayo siya, ramdam ko na tumagos sa akin ang tingin niya. Para bang sinusukat kung sino ang unang bibigay. Tapos, walang ano-ano'y, ngumiti siya. Isang ngiti na parang hindi para sa tao. Mabagal, punit-punit, parang pilit na pilit. Hindi ko alam kung ihi o pawis ang bumababa sa binti ko nang makita kong gumalaw siya. Hindi mabilis, hindi bigla. Mabagal lang. Isang hakbang, tapos titigil. Isa pa, tapos titigil ulit. "Mark, bakit parang tayo ang nilalapitan?" Garalgal na bulong ni Jay habang nakadikit na halos ang katawan niya sa akin. Pero ang pinaka nakakakilabot, sa bawat hakbang niya, hindi umaalog ang katawan. Para siyang madulas na dumudulas sa lupa. Walang tunog ng paa, walang yabag, walang ingay. At sa bawat pagtigil niya, ramdam ko na mas lumalalim ang kanyang titig, mas bumibigat, para bang hinihigop ako papunta sa kanya.
Habang papalapit siya, napansin ko na rin ang mukha niya. Diyos ko, hindi siya kagaya ng iniisip kong babae sa sementeryo na tipong kaluluwa lang. Maputi, oo, pero hindi normal ang kaputian. Para siyang nilublob sa apog, malamig na parang bangkay. Ang mga mata niya, dilat na dilat, halos hindi kumukurap at may namumuo sa gilid na parang nanuyong dugo. Napakagat ako sa labi. Sinusubukan kong huwag manginig. Pre, pre, tao ba yan? Halos pabulong na tanong ni Jay. Pero ramdam ko ang boses niya na nanginginig. Hindi ko na nasagot, kaya sa mismong sandaling iyon, ngumiti siya. Isang ngiti na mas malapit sa pagngisi. Mahaba, pilit, at parang hindi kayang gawin ng normal na panga ng tao. Hindi siya nagsasalita. Hindi siya humihinto. Bawat hakbang niya sa lupa ng sementeryo, naririnig ko ang kaluskos ng mga tuyong damo. Tahimik lang siya. Pero sa bawat segundo na lumalapit siya, parang bumibigat ang dibdib ko. Parang may malamig na kamay na pumipisil sa lalamunan ko. Pre, anong gagawin natin? Mahinang bulong ni Jay. Pero hindi ko na rin alam ang isasagot ko. Para kaming na-freeze sa kinakatayuan namin. Mas lalo akong kinalabutan nang mapansin kong hindi gumagalaw ang anino niya sa lupa. Pero malinaw kong nakikita ang anino naming dalawa ni Jay at sa ilaw ng kandila sa kanya wala. Habang papalapit siya, bigla siyang tumigil sa hindi kalayuan sa harap namin. Nakatayo lang siya roon, walang imik, nakatungo. Akala ko titigil na roon ang tensyon. Pero bigla niyang inaangat ang ulo niya ng sabay angat din ng kandila sa gilid. Na para bang may malakas na hangin na dumaan, pero walang ihip ng hangin. Doon ko napansin, hindi nakadikit ang paa niya sa lupa. Parang nakalutang siya ng ilang pulgada sa ibabaw ng damuhan. Si Jay, halos mapamura na. Pre, nakikita mo ba yun? Hindi na ako nakasagot. Ramdam kong nanginginig na yung kamay ko sa sobrang takot. Sa pag-angat ng ulo ng babae, nakita ko ang mga mata niya. Puro puti, walang itim. Sabay parang dahan-dahan siyang lumutang papalapit sa amin. Hindi naglalakad, kundi dumudulas lang sa damuhan. Mark! Sigaw ni Jay. Sabay hatak sa braso ko. Hindi na kami nag-isip pa. Tumakbo kami pabalik sa daan. Halos mabuwal sa pagmamadali. Pero kahit tumatakbo kami, ramdam kong parang hindi nababawasan ang distansya niya. Parang sinusundan kami ng anino na hindi humihinto.
Habang tumatakbo kami, halos mawalan na ako ng boses sa hingal. Sa gilid ng daan, may nadaanan kaming lumang waiting shed. Yari sa kahoy at yero. Madilim at halos giba na. "Dito muna tayo, Mark," bulong ni Jay, sabay hatak sa akin papasok. Nagkubli kami sa likod ng sira-sirang upuan. Pinilit kong pigilan ang hininga ko habang nakikiramdam. Sa labas, narinig ko ang tunog ng mga yabag. Pero hindi normal na yabag. Parang hinihila lang ang mga paa sa lupa. Dahan-dahan itong lumapit sa tapat ng waiting shed. Hindi ko na makita ang babae, pero ramdam ko ang presensya niya. Para bang nakatayo lang sa harap namin. Napatitig sa akin si Jay at kita ko ang takot sa mukha niya. Wala kaming magawa kundi magdasal na hindi niya kami makita. Tumagal ng ilang minuto ang katahimikan. Halos hindi gumagalaw si Jay. At ako na may pinipilit kong hindi lumabas ang hingal ko. "Wala na ata, Mark," mahina niyang sabi. Sabay dungaw sa maliit na siwang ng dingding. Dahan-dahan kong sinilip din. Madilim ang alsada at wala na kaming makita. Ang tanging maririnig ay huni ng mga kuliglig at hampas ng hangin sa dahon. "Buti na lang," bulong ko. Sabay napaupo ng bahagya sa upuan ng waiting shed. Pero bago pa man ako tuluyang makaramdam ng ginhawa, narinig namin ang tunog ng kuko na dumadamba sa kahoy. Nang tumingin kami sa ilalim ng bangko, nanlamig ang dugo ko. May nakadungaw ng paa na babae, nakatayo mismo sa harap ng waiting shed. At doon ko lang napansin, baliktad ang kanyang mga paa. Hindi ko na alam kung saan nanggagaling ang lakas namin, pero ramdam ko na halos liparin na lang namin ang daan. Nasa isip ko lang, makarating sa bahay, wala nang iba. Paglingon ko, nakikita ko pa rin siya. Pero sa bawat hakbang namin, parang nananatili lang siya sa parehong distansya. Nakatingin, nakangiti. Maya-maya, bumungad ng ilaw mula sa bahay namin. "Andun na, Mark! Bilisan mo!" sigaw ni Jay. Sabay kaming sumugod papasok sa gate. Halos hindi na isinara. At pagdating sa loob, hingal na hingal kaming naupo sa sahig ng sala.
Doon ko lang napansin, wala na siya. Tahimik ang paligid. Parang walang nangyari. Pero hanggang ngayon, sa tuwing naiisip ko ang gabing iyon, bumabalik sa utak ko yung ngiti niya at ang malamig na pakiramdam na parang hindi pa siya tuluyang nawala. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin masabi kung anong klaseng nilalang ang nakita namin. Basta ang alam ko, hindi siya tao. Hindi rin siya basta-basta kwento lang na gawa-gawa. Kung may natutunan ako sa gabing iyon, simple lang. Respetuhin natin ang mga lugar na hindi naman atin, lalo na kung sementeryo. Minsan, may mga bagay na mas mabuting hindi mo na makita. At kung sakaling maranasan mo rin ang ganito, huwag kang magtagal, tumakbo ka agad dahil baka hindi ka na makauwi ng buhay. Sa dilim ng gabi, may mga kaluluwang hindi natutulog. Naghihintay lang ng susunod na may mga abala sa kanila. Natutunan namin na may hangganan ng kasiyahan. Ang sementeryo ay hindi lugar ng inuman o laro. Dito hinihimlay ang mga mahal natin sa buhay na pumanaw na at nararapat lamang silang igalang. Salamat sa pakikinig sa kwento ng Hiwaga at Lagim. Kung gusto mo pang makarinig ng mga kwentong kumakaluskos sa dilim, huwag kalimutan mag-subscribe at makinig ka ulit bago pa mahuli ang lahat.